Anak sa pagkadalaga, pwedeng ampunin ng bagong asawa. Narito ang inyong alas sa batas. Magandang araw, mga kakampi, Attorney Chel Diokno po. May tanong sa ating free legal help desk. Good afternoon, sir. Ako po ay may anak sa pagkadalaga. Ngayon po ay may asawa na akong iba at pamilya na po ang turingan namin kasama ng anak ko. Nais po ng asawa kong ampunin ang anak ko at gusto rin makaparehas na ang apelyido. Pwede po ba ito at paano po kaya ang proseso? Maraming salamat po. Masayang marinig ang kwento ng inyong pamilya. Parang anak na talaga ang turing ng inyong asawa sa anak ninyo sa pagkadalaga, kahit hindi siya ang biological father nito. Mabuti rin marinig na gusto niyang formal na ampunin ang bata. Para sa ganon ay kilalanin rin ng batas ang kanilang ugnayan. Patungkol sa inyong tanong, pwedeng pwede po. Sa Domestic Administrative Adoption and Alternative Child Care Act o Republic Act No. 11642, ito po ang general na nire-require para sa taong mag-a-adopt ay Filipino citizen at least 25 years of age, in possession of full civil capacity and legal rights, at least 16 years older than the adoptee, of good moral character, and can model the same, has not been convicted for any crime involving moral turpitude, is emotionally and psychologically capable of caring for children, and is in a position to support and care for his or her children in keeping with the means of the family. Dahil po ang gustong mag-adopt ay asawa ninyo at magulang kayo ng bata, ang requirement sa 16-year age difference ay hindi kinakailangan sa ganitong sitwasyon. Malinaw po sa batas na pwedeng i-adopt ng inyong asawa ang anak sa pagkadalaga at pagkatapos ay magkakaroon kayo ng joint parental authority sa bata. Gayunman, kailangan ng consent o pahintulot ng biological father ng inyong anak. At kung ang bata ay above 10 years old, kailangan rin po ng child's consent. Para naman sa mismong proseso ng pag-ampon, lumapit lang po sa National Authority for Child Care o NACC, ang ahensyang nangangasiwa sa adoption. Para makita kung makabubuti ba ang adoption para sa bata, ang unang kinakailangan ay case study sa kalagayan nito na mag-a-adopt. Bukod dyan, kailangan ng supervised trial custody kung saan oobserbahan kung kumusta ang buhay ng pamilya ng magkakasama. Kung base rito ay makita na para sa kapakanan ng bata ang adoption, pwede na mag-file ng petition for adoption sa Regional Alternative Child Care Office o RACO na nasa ilalim ng NACC. Dapat itong i-file sa local na RACO kung saan kayo nakatira. Kung maayos ang lahat, mag-i-issue ang NACC ng Order of Adoption na naghahayag na lehitimong anak na ito at ang bagong pangalan kung saan siya makikilala. Para simulan ito, pwede kayong sumangguni sa NACC dito. Sana po ay tuloy-tuloy na maging mabuti ang kalagayan ng inyong pamilya. Good luck at sana nakatulong ito. And follow for more legal guidance. Kung kayo ay may problema o may gustong malaman tungkol sa batas, pumunta lamang po sa ating free legal help desk www.cheldiokno.com. Laging tandaan, ang kaalaman ay ating alas sa batas. Tuloy-tuloy po ang ating pag-vlog para sa kaalaman at kapakanan ng lahat. Please like and subscribe na, mga kakampi. This channel is for you.